Ikaw ang nagtago kay Monique. Ikaw rin ang naging dahilan para makita siya.
Wala siya dito, Gilbert! At hindi mo siya makukuha!
Ano yun?
Si Ben yun!
Humirit ka pa, hayop ka! Sinasabi ko na nga ba eh! Hindi mo lang kabuntot! Kakambal mo pa kamalasan!
Yung mga bata!
Patay na si Ben! Ikaw na ang susunod!
Dali! Mga bata tulog na.
Oo, kanina pa.
Bakit marami kang litrato niyan?
Ayan. Dati ko shota yan.
Ano ka mo?
Dati ko shota. Yan si Monique. Mahal na mahal ko yan. Napakagaling kumanta. Sumikat. Nagkaroon ng napakaraming pera. Ayun. Lumaki ang ulo. Kaya, iniwan ko na.
Ah, ganun ba?
Mm.
Sayang naman.
Ah, alam mo kasi, napakaraming babae rito sa mundo. Marami naghihintay sa akin.
Hmm. Naubo ka yata.
Ah, libag. Kaudila ni Carding.
Ano?
Ah, libag. Kautang dila ni Carding.
Ba't ka nga pala napunta rito?
Tumakas ako kay Gilbert Carding dahil sigurado patayin na niya ako. Eh, wala akong alam na ibang mapagtataguan. Kaya kung di sana kalabisan sa inyo, dito muna ako kung pwede.
Namumuro na ako eh. Isang bunot na lang ng mga yon. Pupusoy na ako. Eh ano pa ang magagawa ko? Nandito ka na eh. Pero ito lang ang sisiguraduhin ko sa'yo. Bigla na lang bubulaga yung mga yon. Di ba libag? Ano sa palagay mo?
Hindi ako mapalagay.
Ano sa tingin mo?
Ayokong tingnan.
O, umalis ka sa harap mo ko, ayaw kitang kausap. Alis! Alis! Naintindihan mo ba ako, Digna?
Hindi nila alam ang lugar na ito.
Halika rito. Sumiksik ka nila sa mga bata.
<laughs> Ano sinabi sa'yo ng sardinas? Huh? Kamukha siya ni Monique? Tingnan mo yung retrato. Abay, kundi lang patay na si Monique eh.
Ano? Ang sabi mo? Hindi pa tayo sumrik, ha? Para sa akin, boy siya. Tsaka huwag mo ikukumpara ha? Ha? Saksakan ng katayin eh.
O teka, teka, bakit? Ibig mo sabihin pangit ako.
Ikaw ang may sabi niyan.
Naku, panibago na naman yan.
Sino yan? Sino yan? Sino ka?
Carding! Siya si Ben, kaibigan ko. Tinawagan ko siya para sumunod sa akin dito. Meron akong gustong malaman sa kanya eh.
P L B.
Sige, pasok.
Sa wakas, napusoy ko na rin ang ding na yan. At ngayon, kausap niya si Monique.
Mabuti tinawagan mo ako. Kailangan umalis ka na ng Maynila ngayon. Nanggaling ako sa probinsya ko. At sinabi ko sa katiwala ko na kung sakali makumbinsi kita umuwi ron, ay bigay sa'yo lahat ng kailangan mo. Ito ang address.
Saan to? Ah, uh, Barrio Putol, Barangay Santa Cruz, Los Baños.
Iiwan ko sa yung jeep. Andyan sa labas. Hindi na ako magtatagal.
Salamat.
Mag-ingat ka sana.
Ben, salamat ha, makakabayad din ako ng utang na loob ko sa'yo balang araw.
Salamat.
Matagal mo rin ako, Ben. Tamang papa. Ikaw ang nagtago kay Monique. Ikaw rin ang naging dahilan para makita siya.
Wala siya dito, Gilbert! At hindi mo siya makukuha!
Ano yun?
Si Ben yun!
Humirit ka pa, hayop ka!
Sinasabi ko na nga ba eh, hindi mo lang kabuntot, kakambal mo pa kamalasan!
Yung mga bata!
Patay na si Ben! At ikaw na ang susunod!
Dali!
Ngayon, lalabas ka ba riyan? O gusto mong tatarin pa kita ng bala?
Kunin mo si Roming sa ospital, ha?
Dali yung mga bata!
Oo! Sa probinsya na tayo magkita! Oo! Sino? Bilis!
Bilis, bilis!
Ako sa jeep!
Oo, dali!
Sige, bilis! Ba talaga dating mo?
Carding!
Umuulan ng bala!
Bilis, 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 bilis!
Andiyan na yung mga kapunta sa dam! Sinasabi ko na nga ba eh, pinikpikan na naman ang dating ko rito!
Sorry, Carding, sorry talaga. Tara na!